Sa pampang ng dagat na kay luwag ng tanaw, liwanag ng Bauan, muling umaawit ang bayan.
Kalsada'y nagliliwanag, puso'y nag-aalab. Pasko'y dumarating, pag-asa'y sumasabay sa simoy ng hangin.
Kahit ano pa man ang unos
na dumaan, tayo'y naghawak kamay pa rin.
Tradisyon ay buhay, pag-ibig ay gabay, sama-samang naglalakbay.
We are one in Bauan, iisang puso, iisang bayan. Sa saya ng Pasko, pag-ibig ang nagbibigay alam. Patuloy ang pagbangon, patuloy ang liwanag. Tuloy ang Pasko, Paskong Bauangueño, nagliliwanag. We are one in Bauan, pagkakaisa'y ipagsigawan. Sama-sama sa pagdiriwang, iisang diwa't iisang landas. Tuloy ang Pasko sa Bauan.
Sa kabila ng lahat, hey, hey. Sa plaza, bawat sityo, damang-dama ang tibok. Ngiti ng bawat tao, pag-asa'y sumisiklab.
Musika ng Bauan, himig ng ating puso.
Nagpapainit sa Paskong wagas at totoo.
Kahit ano pa man ang unos na dumaan, tayo'y naghawak kamay pa rin.
Tradisyon ay buhay, pag-ibig ay gabay,
sama-samang naglalakbay. We are one in Bauan, iisang puso, iisang bayan. Sa saya ng Pasko, pag-ibig ang nagbibigay alam. Patuloy ang pagbangon, patuloy ang liwanag. Tuloy ang Pasko, Paskong Bauangueño, nagliliwanag. We are one in Bauan, pagkakaisa'y ipagsigawan. Sama-sama sa pagdiriwang, iisang diwa, iisang landas. Tuloy ang Pasko sa Bauan, sa kabila ng lahat. Hey!
Sa tuktok ng bundok hanggang tabing dagat, kwento ng kabutihan sama-samang lumalapat. Pasko ay alay natin sa bawat tahanan, pagmamahalan ang tunay na handog ng bayan.
Kahit ano pa man ang unos na dumaan, tayo'y naghawak kamay pa rin.
Tradisyon ay buhay, pag-ibig ay gabay,
sama-samang naglalakbay. We are one in Bauan, iisang puso, iisang bayan. Sa saya ng Pasko, pag-ibig ang nagbibigay alam. Patuloy ang pagbangon, patuloy ang liwanag. Tuloy ang Pasko, Paskong Bauangueño, nagliliwanag. We are one in Bauan, pagkakaisa'y ipagsigawan.
Sama-sama sa pagdiriwang, iisang diwa't iisang landas.
Bayanihan sa puso, kahit may pagsubok, pintig ng Bauan ay hindi napuputol. Sa bawat patak ng luha, kapalit ay pag-asa. Pasko'y nagpapaalala, hindi tayo nag-iisa.
Kahit ano pa man ang unos na dumaan, tayo'y naghawak kamay pa rin.
Tradisyon ay buhay,
pag-ibig ay gabay, sama-samang naglalakbay. We are one in Bauan. Isang puso, isang bayan, sa saya ng Pasko. Pag-ibig ang nagbibigay alab, patuloy ang pagbangon, patuloy ang liwanag. Tuloy ang Pasko, Paskong Bauangeño, nagliliwanag. We are one in Bauan. Pagkakaisa'y ipagsigawan, sama-sama sa pagdiriwang, isang diwa't isang landas. Tuloy ang Pasko sa Bauan sa kabila ng lahat.
Sa bawat tugon ng panahon,
tayo'y hindi sumusuko.
Pag-ibig ang ating sandigan.
Bayan natin mas matatag ngayon.
Bauan, tahanan nating lahat.
Hawak kamay sa pag-angat. We are one in Bauan. Isang puso, isang bayan, sa saya ng Pasko. Pag-ibig ang nagbibigay alab, patuloy ang pagbangon, patuloy ang liwanag. Tuloy ang Pasko, Paskong Bauangeño, nagliliwanag. We are one in Bauan.
Ipagdiwang ang ating lakas, sama-sama sa pag-asa, sama-sama sa
bukas. Tuloy ang Pasko sa Bauan. Paskong tunay, Paskong buhay, Paskong nagbubuklod.